Magandang araw mga kakapwa. Ayan, umuulan po sa labas. Kahit umuulan mga kakapwa ay patuloy pa rin po tayong magtitinda para meron po tayong benta at meron po tayong konting kita. So kahapon mga kakapwa ay namili po ako sa Puregold. So ngayon naman ay pagpapatuloy ko ang pag-display ng aking paninda. O mga kakapwa, kahit umuulan ay sobrang init po ang panahon. Umuulan pero ang init ay pinagpapawisan ako. So, okay lang po. Maya-maya is lalamig na din. Kasi sobrang bumuhos ang ulan sa labas. Naririnig po ninyo. So, ako po, hindi ko masyadong naririnig ang buhos ng ulan dahil nga po mahina ang aking pandinig. Pero alam ko po kung umuulan kahit nasa loob ako sa pang-amoy ko. So, ayun, habang bumubuhos ang ulan ay mag-aayos na po ng mga paninda. So, unahin po natin yung mga dilata, i-display ko po doon. As usual mga kakapwa, nagtaas na naman po ng centavos ang mga item na fast moving. So, wala po tayong magagawa about dyan kung hindi magtaas din po ng konting centavos para sa ating mga dilata. Karami, karamihan po sa ating mga fast moving mga kapwa, kapwa, <laughs> na ano na ako, na nabulol na ako, pero hindi ko na yan i-edit. Bahala na po kayong humusga. <laughs> So, real talk lang po tayo. Karamihan po sa ating mga fast moving ay tumataas ang presyo kasi alam po nila na mabenta talaga ito, kaya tinataas po nila. So, kagaya po ng kape, yan, asukal, tapos mga dilata, taas talaga sila. Tapos po mga processed food, nagtaas din po ng centavos. So, wala naman po reklamo ang ating mga suki. Kahit nagtaas po ako ng piso or dalawang piso, bumibili pa rin po sila. So, smooth lang po ang ating pagtitinda. So, enjoy lang po natin ang ating araw sa pagtitinda at sa pag-estima sa mga customer. So, lagi po tayo dapat nakangiti kahit na maraming problema is naka, nakangiti pa rin si Ate Amyal. So, para good vibes po tayo.
Mga kakapwa, hindi po tayo bibigyan ng pagsubok ng nasa itaas kung hindi po natin kaya. Marami na po ako napagdaan ng pagsubok.
Timel! Sili labuyo.
Teka po, may bumibili. So, bumili po si Pam ng sili, mga kakapwa. So, ang sabi ko sa kanya is limang piso ang isa. Take it or leave it. Kasi po, ang binili ko po ito is five hundred fifty pesos ang kilo ng siling pula. Ayan. Nanginginig-nginig pa ang kamay ko. Ayan. So, ginto po ang halaga ng siling pula. So, sabi ko nga, take it or leave it. So, kinuha naman po niya, bili, binili naman po niya. <laughs> Baka ulam niya sinigang. Kaya gusto nito, lagay daw niya sa patis. Yun. So, ayun nga mga kakapwa. So, tuloy-tuloy lang po tayo. At saka marami na po ako napagdaanan na pagsubok. Yun, lalo na dahil ako'y nag-iisa, nag-iisa akong namumuhay. So, kailangan po nating maging matatag, strong sa hamon ng buhay. Kaya God bless po sa inyong lahat. Sana maging matagumpay po tayong lahat kahit sa maliit na negosyo lamang. So, mag-aayos na tayo ng ating paninda at nagiging makulit na si Ate AMYAL dito. Ayan mga kakapwa, nagkakalaman na po ulit ang maliit na tindahan ni Ate AMYAL. Hanggang sa muli po. Bye-bye!